Ang Lake Natron ay isang napaka-alkalinang lawa ng asin o soda na matatagpuan sa hilagang Tanzania, malapit sa hangganan ng Kenya, sa loob ng rehiyon ng Arusha at Gregory Rift ng East African Rift System. Ito ay nasa hilagang silangan ng Ngorongoro Crater at nasa paanan ng Ol Doinyo Lengai, isang aktibong bulkan. Ang lawa ay mababaw, mas mababa sa 3 metro ang lalim, at maaaring umabot sa 57 kilometro ang haba at 22 kilometro ang lapad, bagaman nag-iba ang laki nito depende sa dami ng ulan tuwing panahon. Ang tubig ng lawa ay may sobrang taas na alkalinidad dahil sa mataas na konsentrasyon ng sodium carbonate at iba pang mineral mula sa mga hot spring at bulkan sa paligid. Nagdudulot ito ng lubhang mapanirang kalikasan na maaaring makasunog ng balat at mata ng karamihan sa mga hayop. At nakakakalkipika ng mga labi ng mga namatay sa lawa, na nagiging parang bato o mummified na mga bangkay. Sa kabila ng matitinding kondisyong ito, ang Lake Natron ang pangunahing at tanging regular na lugar ng pagpaparami ng lesser flamingos ng Africa, na nakaangkop sa lawa gamit ang kanilang makakapal at may kaliskis na mga binti na pumipigil sa pagkasunog. Sinusuportahan ng lawa ang malalaking kolonya ng mga flamingo na ito, na maaaring kumatawan sa 75% ng populasyon nila sa buong mundo. Ang hindi matitirhang kalikasan ng lawa ang pumipigil sa mga mandaragit, kaya nagbibigay ito ng ligtas na kapaligiran para sa pagpaparami. Sinusuportahan din ng lawa ang mga halophilic microorganism tulad ng mga pulang pigmented na Haloarchaea, na siyang nagbibigay ng kapansin-pansing pulang kulay sa tubig. Kinilala ang Lake Natron bilang isang Ramsar site, isang mahalagang wetland na may pandaigdigang kahalagahan, ngunit nananatiling nanganganib ang tirahan ng mga flamingo dahil sa mga planong konstruksyon. Ang mga nakapaligid na heolohikal na katangian ay kinabibilangan ng mga lava mula sa bulkan na mayaman sa sodium at carbonate minerals, ngunit mababa sa calcium at magnesium, na nag-aambag sa kakaiba ng lawa. Itinuturing na delikado ang Lake Natron para sa karamihan ng mga hayop dahil ang tubig nito ay sobrang alkalina at mapanira, na may mataas na level na kadalasang lampas sa 10 o 12, temperatura hanggang 38 degrees Celsius, at mataas na konsentrasyon ng sodium carbonate at iba pang mga asin. Ang mga kondisyon na ito ay maaaring makasunog sa balat at mga mata, at ang mga hayop na nalunod o namatay sa lawa ay natural na nakakalsyum dahil sa mineral-rich na kapaligiran na nagmumify sa kanila na parang mga estatwang bato. Sa kabila ng pagiging mapanganib, mahalaga ang Lake Natron bilang lugar ng pagpaparami ng lesser flamingos dahil ang mga ibon na ito ay nag-evolve ng mga espesyal na adaptasyon upang mabuhay sa ganitong matinding kapaligiran. Ang kanilang makapal, balat na may kaliskis na mga paa ay nagpoprotekta laban sa kemikal na paso, at mayroon silang mga glandulang nagfi-filter ng asin na naglalabas ng sobrang asin sa pamamagitan ng kanilang mga butas ng ilong.
Ang matinding alkalinidad at pagiging mahirap marating ng lawa ang nagpapanatili na malayo ang karamihan ng mga mandaragit, kaya nagiging bihirang ligtas na kanlungan ito para sa pagpaparami ng mga flamingo. Nagtatayo sila ng mga pugad sa mga isla ng asin na nabubuo sa partikular na antas ng tubig, na nagsisilbing natural na hadlang upang maprotektahan ang kanilang mga itlog at sisiw mula sa mga mandaragit sa lupa. Bukod dito, ang tubig ng lawa ay mayaman sa blue-green algae at brine shrimp, na nagsisilbing pangunahing pinagkukunan ng pagkain ng mga flamingo. Ang mga algae na ito ay naglalaman ng carotenoids na siyang nagbibigay ng tanyag na kulay rosas sa mga flamingo. Ang kaligtasan ng mga flamingo ay nakatali sa partikular na ekosistemang ito, kaya't ang Lake Natron ang pangunahing, at kung minsan ay tanging, lugar ng pagpaparami ng halos 75% ng lesser flamingos sa buong mundo. Ang sobrang alkalinang kapaligiran ng Lake Natron, kung saan ang pH levels ay minsang umaabot ng higit sa 12, ay pangunahing naimpluwensyahan ng natatanging aktibidad ng bulkan ng Ol Doinyo Lengai na malapit dito, ang tanging aktibong bulkan sa mundo na naglalabas ng carbonatite lava. Ang bihirang lava na ito, na mayaman sa sodium at potassium carbonates, ay direktang nag-aambag sa matinding alkalinidad at kakaibang kemikal na katangian ng lawa. Bagaman nakamamatay ito sa karamihan ng mga buhay na organismo, sinuportahan ng lawa ang mga espesyal na ekosistema. Ang alkaline tilapia ay naninirahan sa mga mas mababang maalat na bunganga ng ilog, at ang lawa ay tahanan ng pulang pigmented na spirulina algae na yumayabong sa asin at nagbibigay sa lawa ng kapansin-pansing pulang at kahel na kulay na pumukaw sa imahinasyon ng mga photographer at bisita dahil sa malakamangha-manghang ganda. Ang alkalinidad ng lawa ay nagsisilbing natural na protector at nursery para sa lesser flamingos, na ginagawa ang Lake Natron bilang tanging regular na lugar ng kanilang pagpaparami sa Africa. Tinatayang mayroong 2.5 milyong flamingo, mahigit 65% ng pandaigdigang populasyon na nagmula dito. Bukod sa pagkakaroon ng matitibay na mga paa upang makatiis sa mapanirang tubig ng lawa, mayroon din silang mga glandulang nagfi-filter ng asin sa kanilang ulo at nagtayo ng mga pugad mula sa mga burol na material ng lawa na nagiging mga isla kapag tumaas ang level ng tubig na nagpapababa ng panganib ng predasyon. Sa kabila ng kagandahan at kahalagahan ng lawa sa ekolohiya, ang tirahan ng mga flamingo para sa pagpaparami ay kasalukuyang nanganganib dahil sa mga planong proyektong pagtatayo sa paligid ng lugar, na nagdudulot ng mga pangamba tungkol sa konserbasyon para sa natatanging kapaligirang ito. Ang heolohiya ng lawa ay nagsasalaysay ng mas malalim na kwento tungkol sa aktibong tectonics ng East African Rift System na humuhubog sa tanawin. Ang mga lava mula sa bulkan na inilatag noong panahon ng Pleistocene ay pinangungunahan ng sodium at mababa sa calcium at magnesium na nagbibigay daan sa lawa na mapanatili ang kakaibang kemikal na katangian nito. Ang Lake Natron ay may kemikal na komposisyon na sobrang tindi, kaya hindi ito tirahan ng karamihan sa mga nilalang.
Isa itong soda lake, ibig sabihin ay mataas ang antas ng natutunaw na sodium at carbonate dito. Dahil sa mataas na konsentrasyon ng mga asin at mineral, ang inang lawa ay maaaring umabot sa 10, na halos kasinlakas ng ammonia solution. Kaya ang mga hayop na namamatay sa mga baybayin ng Lake Natron ay napoprotektahan bilang mga kalkipikadong mumidong labi. Matatagpuan ang Lake Natron sa kahabaan ng East African Rift System, isang bahagi kung saan ang tectonic plates ay naghihiwalay na naghahati sa African Plate. Ipinapahiwatig ng heolohiyang ito na ang Lake Natron ay hinubog ng mga proseso ng bulkan, na naglalabas ng malalaking dami ng sodium carbonate at calcium carbonate. Ang mga asin at iba pang mineral na ito ay dumudulas pababa mula sa mga nakapaligid na burol at pumapasok sa tubig mula sa ilalim sa pamamagitan ng mga hot spring, ayon sa naunang ulat ng Live Science. Ang lawa ay walang daluyan patungo sa anumang ilog o dagat, kaya ang konsentrasyon ng kemikal ay nananatiling mataas buong taon. Ilang hayop lang ang kayang mabuhay sa mataas na antas ng alat sa Lake Natron, at maaaring matinding masunog ng tubig ang balat at mga mata ng mga nilalang na susubukang uminom o lumangoy dito. Ang mga binti ng lesser flamingos ay may makapal na balat at kaliskis na pumipigil sa pagkasunog mula sa tubig. Ang mga ibong ito ay nagtayo ng mga pugad sa mga isla na nabubuo sa lawa tuwing tagtuyot, ayon sa naunang ulat ng Live Science, at ligtas ang kanilang mga sisiw mula sa karamihan ng mga mandaragit dahil sa mapanganib na kondisyon ng lawa. Madalas itong tawaging Deadly Lake, Red Lake, at Lake Medusa, na may mga alamat na nagsasabing may kapangyarihang sobrenatural ang lawa na gawing bato ang mga hayop at minsan pati mga tao. Ang paniniwalang ito ay nagmumula sa tubig ng lawa na mayaman sa mineral at sobrang alkalina. Ang mga hayop na namamatay sa lawa ay kadalasang nagiging kalkipikado o mumido dahil sa sodium carbonate at iba pang mineral, na nag-iwan ng mga labi na parang bato at mukhang petrified, na nagpapalakas sa mga kwento ng mahiwagang proseso ng pagbabato. Itinuturing na banal ng mga Maasai na naninirahan sa paligid ng lawa ang lugar at nagkukwento tungkol sa mga tao na naging bato kapag nahulog sa tubig, na nagdadagdag sa paniniwalang espiritual at kultural tungkol sa lawa. Ang kapansin-pansing pulang kulay ng ibabaw ng lawa, na sanhi ng mga mikroorganismong mahilig sa asin at algae na gumagawa ng pulang pigmento, ay nagbibigay dito ng kakaibang anyo at nagdagdag sa misteryo at alamat nito bilang isang lugar na parehong maganda at mapanganib. Ang koneksyon nito sa malapit na aktibong bulkan na Oldoinyo Lengai o Bundok ng Diyos ay nag-aambag sa kakaibang kemistri ng lawa at sa mga alamat na nag-ugnay sa lava at usok ng bulkan sa mapanirang tubig ng lawa at mga sobrenatural na katangian nito. Ang mga aninong batong hayop na kinuhanan ng larawan sa paligid ng mga baybay ng lawa, na tanyag na naitala ng English na potograpo na si Nick Brandt, ay naging simbolikong representasyon ng mitolohiya ng Lake Natron, na pinagsasama ang natural na siyensya at mga nakakatakot na imahen na tila galing sa isang alamat.
Ang ilang mga alamat ay inihahambing ang lawa sa kwentong si Medusa mula sa mitolohiyang Griego, kung saan ang mga nilalang ay nagiging bato kapag nakita o nahawakan, na nagpapatibay sa reputasyon ng lawa bilang likas na sanhi ng pagbabato.